Crankshaft pulley.
Okay, thank you.
Water pump.
Okay, baka mayroon makapus kayo sa pangalan nun, ha? Crankshaft pulley talaga yon. Okay, dahil yan naka-attach sa crankshaft.
Crankshaft pulley.
Pero dahil tinawag natin siyang main pulley, kasi dyan lahat naka-attach sa mga drive belt natin. Alternate convert, com com compressor, power steering pump, dyan lahat nakalagay. Sige, continuous.
Water pump. Turbine. Tapos sabi kami, sir.
O, syempre.
Turbine. Oil, oil strainer.
Anong trabaho ng oil strainer?
Apin kayo, sir. Tang pagkain garo, uh, manyalak, ganyan na.
Okay, thank you. Nagsasala.
Oil seal.
Crankshaft.
Ay.
Saan oil seal yan?
Crankshaft oil seal.
Anong side ng crankshaft yan?
Good, sir.
Oh, ulit. Anong sagot natin?
Crankshaft oil seal.
Clear?
Rear crankshaft oil seal.
Okay, thank you.
Exhaust gasket. Oil pump. Oil filter.
Okay, thank you. Paano natin malalaman na exhaust gasket yun? Sa anong da sa anong ano?
Ano, sir?
Ah.
Tatay, sir, eh, pwedeng asbestos, malasa yan.
Thank you. Saan nakakonect ang oil pump?
Sir.
Saan nakakonect ang oil pump?
Kitang kayo, sir. Ah, uh, sigunyal, crankshaft.
Crankshaft. Kapag bumibilis yung ikot ng crankshaft,
Bibili sir yung door, sir, tapos sasabi kitang crankshaft.
thank you.
Engine valve cover.
Full name ha, yun ang buong pangalan nun, engine valve cover.
Camshaft. Cam gear. Cam lobe.
Ah, pakita yung mga cam lobe.
Cam lobe.
O, tingnan nyo, ayun yung mga cam lobe ha, yung mga bukol-bukol.
Cam gear. Flywheel. Right lang.
Ah, flywheel, saan nakalagay?
Sa rear, sir.
Saan naka-attach?
Crankshaft. Engine valve spring. Engine valve spring cap. Engine valve lock. Engine valve. Engine valve seal.
Thank you. Kompleto lahat ang pangalan nun ha.
Fuel pump. Three-way ang fuel pump.
Three-way.
Three-way in, out, return.
Three-way ano? Three-way flow.
Three-way flow, in, out, return.
Ah.
Yung in manggagaling sa tangke. Yung out papasok sa karburador. Yung return yung exhaust ng bago sa tangke.
Okay, thank you. Basta yung out lahat ng fuel system. Kung hindi sa carburetor, sa mga injectors, or sa mga fuel rail.
Cylinder head assembly.
O kapag cylinder head assembly, ibig sabihin, oo.
Four.
Naka-attach ang mga valve.
Rocker arm.
Then,
Center rocker arm. Shaft
O, yun ang rocker arm. Bakit ba, Manuel?
Yung rocker arm.
Yan ang rocker arm, ha, yung hawak. Tapos yung
Shaft sir. Oil pan.
para saan ang oil pan?
Can pump moving low, sir.
Storage ng engine oil.
oil.
Timing belt. Aberal, sir.
Oh, siyempre.
Ah.
Ano ng bolt din? Anong bolt yan?
Main bolt.
Main bolt.
Yeah, main bolt. Ano ang tawag sa bolt na yun? Meron pang isang pangalan yan.
Sir, main bolt eh.
Yan yung nakalagay. Tapos yung ariyan mo na yan. Hindi yan ang nakalagay sa cylinder head. Anong tawag dyan? Para dumikit sa block.
Cylinder head bolt.
Cylinder head bolt.
Thank you.
Hmm.
Tandaan nyo pati yung mga bolts, ha?
Cylinder head gasket.
Ano ba tawag natin sa cylinder head gasket? Yan ang...
Main gasket, sir.
Thank you. Kaya main gasket kasi siya yung naghahati sa makina at saka sa cylinder head.
Hmm.
Piston. Piston pin. Connecting rod. Connecting rod bearing.
Meron siyang tatlong,
Yang ato
Siya siyang busbos mo.
wala.
kapag ano natin siya, tawag natin kanal, di ba? So, meron siyang tatlong, ano yan?
Yung group, kasi anong group, sir?
Groove, okay.
Primary, secondary oil rig. Tapos, connecting rod cap.
Stop.
Connecting rod cap bearing. Intake manifold.
Sa intake manifold, anong dumadaan sa intake manifold?
Air and fuel system.
Yeah, thank you.
Engine block.
Meron tinatawag na short block. Okay, kapag isang, minsan bumibili tayo ng pyesa, kailangan natin short block. Kapag short block, buo siya. Pati oil pan nakalagay, pero wala siyang cylinder head. So, yun ang tinatawag nilang short block. Yeah, continuous.
But this. Ayos, pinipay na, sir. Akan konti.
Pressure.
Na.
Pressure.
Crankshaft cap.
Mm.
Tapos side thrust washer. Yung side thrust washer magkaya, ah, to prevent movement.
Prevent. Bakla.
Ah, wala, to prevent backlash.
Yung backlash na yun, ano yun? Para malaman ni Ma'am, Ma'am Grace.
Yung backlash, siya yung siya, siya yung nag, nag-ano sa sa plane na atras sa bande.
So, ano yung mag nagmamatras sa kabante? Ano yung piniprevent niya?
Yung crankshaft.
Yung crankshaft.
Crankshaft. Piston ring.
Yeah, sorry, okay na yan. Yan yung primary, secondary, tsaka oil rig.
Exhaust manifold. Exhaust manifold.
Exhaust manifold. There's two type of engine valve. Nano na rata?
Ah, sir?
Two types of engine valve. Nano na rata?
Intake exhaust.
Yeah.
Crankshaft. Crankshaft gear.
O, itang mo balo.
Awan.
Pressure.
Pressure plate.
Pressure plate.
Okay, sir.
Thank you. Naintindihan nyo?